Hi guys, kamusta na kayo? Ayan. Dito na kami ngayon sa Bayad Center. Babayad na si Daddy Ben ng wifi namin guys. Ayan. Pipirma na siya guys. <laughs> Ayan na. Kasi kailangan isulat mo yung, ano, yung account number ng pagbabayaran mo. Malabo mata kasi ni Daddy B. Walang dalang salamin. Ayan. Kaya inaaninag niya <laughs> kung anong numero. Ano na. Kasi guys, mahirap mawala ng wifi. Siyempre, alam niyo naman si Mamita, kailangan ng wifi lagi. Kaya kailangan on time tayo magbayad. Ayoko mapuputulan ng bills. Sa isang araw naman, tubig ang bayarin ni Mamita She. Bago magkatapusan, kuryente. Tinitingnan ni Daddy kung anong oras. Kasi meron pang isang nagbabayad eh. Siya susunod. Labo mata. Hindi kasi dinadala ang salamin pag aalis kami. Guys, one eight yan binabayaran ni Daddy B. Oh. Naghahanap ng barya si Daddy B. Kailangan niya ng coins. <laughs> Para ang isusukli sa kanya, two hundred. Ayan. Okay, tapos na magbayad si Daddy B, guys. Ayan, may sukli pa yung dalawang libo ko guys, two hundred. Kasi di ba nagbigay siya ng barya. Yun lang guys. At kami pupunta na kay Tami ko. Okay, maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.